Overload, sinolo na naman ni Paulo Avelino si Kim Chiu. Spotted sa kahabaan ng BGC, na kung saan maraming mga mamahalin na restaurant. Simple lang manamit, ngunit kabog pagdating sa bebe time. Panigurado, celebration na rin ito ng kanilang pagkapanalo. Ganitong relationship ang kahanga-hanga. Ang galing ng kanilang time management ng dalawang ito pagdating sa love life at trabaho. Just imagine, sobrang busy nila pareho sa mga solo projects. Ngunit, pagdating sa pagbibigay ng oras sa bawat isa, nabibigyan at nagagawa ng paraan. Ito nga ang ilang komento ng fans, ang mga supporters. Dati, aminin natin, okay lang na hindi sila magkatuluyan at naiintindihan natin na trabaho lang. Pero sa mga kinikilos nila, pagsagot sa mga nagiging interview, at obvious ang pagiging defensive ni Kimmy, sa pang-aasar ng mga katrabaho, nagbago na ang tingin ko. Ramdam ko na may something na sila. Lahat ng mga nakakatrabaho ng aktres, katagalan nagiging nobyo na. At hanap nito ay pang long-term relationship. Halata naman na gusto rin si Paulo Avelino. O halata din naman na gusto ni Paulo Avelino si Kimmy. Wala naman magbabawal sa kanila, parehas silang single at nasa tamang edad para magpakasal at bumuo ng pamilya. Anong sa inyo rito? Sang-ayon din ba kayo sa panibagong update?